Mga idol, good evening. For today's video mga idol, uwi na tayo mga idol. Lapit na mga idol. Kaya nagpadala ng ano. Bisag mao ni akong mga videos mga idol. Kung dili mo maulaw, i-follow nyo, kung i-share niyo akong mga videos mga idol. Ako na nagkatabang na ko mga idol. Ah, bisan kapoy kaya akong trabaho, pero tagaan niya lapon gyapon ako kuan kanang kanang tayo mga kuan kagalingon, ah, para maka-video ko, para maka kuan mo sa kuha ba, maka follow mo nya, like, share. Ako na nagkay tabang mga idol. Ah, mura gani din taon akong mga akong mga video mga idol, kanang gikan ko sa out, mupuli ko. Mura gyud kami mga idol. Dapat kita mga idol.